May ginawa na ko OEC nung isang araw. Ayan po yung lumabas. This will be required soon for all DMW processing. Yo, what's up mga kabayan? Welcome back sa aking channel, OFW Nonoy. Bali, ang susunod ko pong i-share na video is kung paano mag-apply ng membership ID number sa Pag-ibig. Yan po, pagka yung sa mga OFW o sa mga volunteer. Kasi pagka kumuha na po kayo ng OEC, required na po siya soon, nakalagay po doon. Okay, simulan na po natin. Punta lang kayo ng Google, type nyo lang po dyan Pagibig. Yan po yung Pagibig Fund. Lalagay po rin natin yung link sa description. Lagay lang natin sa English. Ayan, Corporate Pagibig, click nyo po yan. Pag nandyan na po kayo, punta kayo sa Program and Benefits. Tapos dito po tayo sa baba, Membership for OFW. Click nyo po yan. Tapos click here. Parang wish bus ah. Tapos online membership registration. Pangalan nyo lang po yan saka birthday. Lagay nyo lang po yan. Sundin nyo lang yung format. Pati po ng birthday. Lagyan ko lang. Yan, month, date, saka year lang po yan. Pwede nyong i-type manually sa kayong calendar. Pag okay na, yan, gayahin nyo lang po yung image code dyan. Lagay nyo po dyan. Enter nyo dyan. Pag okay na, click nyo po yung submit. Yan, pag nasa registration na po kayo, personal info lang naman po yan eh. Pangalan nyo, pangalan ng magulang nyo. I-check nyo po yan yung box na yan. Tapos, ilista nyo na po yan yung para tuloy-tuloy po yung pag-encode nyo. Kasi may time limit po yan. Ilista nyo na po yung full name ng magulang nyo. Tapos, click nyo yung next. Nasa 7 page po yan. Ayan, other info, date of birth nyo. Click nyo lang po yun para makapunta po kayo dyan sa place of birth. Pag okay na, click nyo lang yung okay.
Tapos yung ibang info dyan, kayo na pong bahala. Pag okay na, click nyo naman yung next. Address naman po tayo. Yan, permanent address. Hindi nyo na po kailangan nilagyan yan. Doon na po kayo kung saan yung may street. Tapos para dyan po sa city, click nyo po yung get zip code. Kasi hindi po kayo makakapag-type doon. Katulad po kanina sa birthplace. Diyan po kayo maglalagay ng lugar. Tapos click nyo lang na okay. Check nyo yan para same address as above para hindi na po kayo mag-type ulit. Tapos mailing address. Pili po kayo dyan ng isa. Pag okay na, click nyo na yung next. Sunod na page naman po. Yan, contact number. Email po yan. Email at mobile number. Hindi po kayo makapag-enter dyan. So dito po tayo. Pag may nakalagay po dyan na underline, click nyo lang po yun. Tapos click nyo na yung okay, enter nyo email nyo, tapos contact number. Pili po kayo dyan kung cellphone. Sundan nyo lang yung format, area code, saka prefix. Tapos next ulit. Tapos naman po dyan sa heirs, beneficiary po yan. Click nyo po yan, add heirs. Lagay nyo kung sino po ilalagay nyo. Tapos lagyan nyo na rin po ng mga information. Birthday, tapos pangalan. Tapos click nyo yung save. Yan, malapit na po yan. Pwede nyo pong i-update yan or i-delete kung magkamali po kayo dyan. Tapos, pag okay na, click nyo yung next. Punta naman po tayo sa member category. Click nyo yung drop down. Hanapin nyo po yung OFW, overseas. Ayan. Tapos, pilapan nyo rin po yan. Yung may mga asterisk lang po yung pilapan nyo dyan. Para hindi na po kayo masayang yung oras nyo. Yan, basahin nyo lang po dyan. Employer name. Pag nangangamuhan po kayo, yung pinakapangalan po ng employer. Pag okay na, click nyo na yung next. Lagyan nyo pala po ito. Kung saan lugar po. Saudi Arabia, kung saan po kayong nasa abroad.
Scroll ko lang. Tapos pag okay na, click nyo lang yung next. Tapos employer name. Click nyo po yan. Enter nyo lang yung pag sa company, kapangalan po ng company, pero pagka yung nangangamuhan po kayo, pangalan na lang po ng amo nyo. Tapos address. Tapos kung kailan po kayo nag-start, lagay nyo lang po dyan, tapos up to present. Employee history nyo po yan. Tapos click nyo na yung save. So ayan, malapit na po tayo. Click nyo na yung next. Yan na po yung pinaka-summary. Pwede nyo pong reviewin yan bago nyo i-submit. Isa-isa. Pero pag okay na po, click nyo yung submit registration. Ayan, successful na po lumabas. Pag hindi po yan nag-successful, may error, ulitin nyo lang po. Ayan, nakalagay naman po dyan, you have successful. Tapos after 2 days, ayan, may marireceive rin po kayong email kung dumating na po yung Pagibig ID number nyo sa email. May kopya rin po kayo. Ayan, ganun lang po mga kabayan kung paano mag-apply ng Pag-ibig online. Maraming salamat. Sana po makatulong.